Magandang araw sa lahat at ito po yung aking video na isi-share sa inyo bago pumanaw yung aking asawa. At ito po, sinurprise niya po ako habang ako'y nasa Saudi. Nag-ipon po siya ng mga barya para po makapagpundar po kami ng aming mga gamit bago po kami lumipat sa aming bahay pinapagawa. At dito po, kasama ko po yung aking anak at napakasaya po namin dahil dalawa kami nagtutulungan sa pagbilang po ng barya na inipon niya habang ako'y nasa Saudi. So ngayon guys, buksan po natin ang inipon niyang barya kung magkano nga talaga yung laman nito. So ayan guys, at nakita nyo mayroong 20, mayroong 10 at napakadami po. At hindi lang po yan dahil po ay hindi na po namin nabilang ng maayos dahil sa sobrang dami, dahil po ay makulit po yung aming anak. So let's go guys, at nakikita nyo naman at napakasaya ko dahil kasama ko po siyang buhay dyan habang nagbibilang kami sa kanyang ipon habang ako ay nasa ibang bansa. Nag-iipon po siya ng barya para po maipundar namin yung mga gamit na gusto niyang bilhin. Subalit, hindi niya natuloy yung mga bagay na gusto niyang bilhin para po makapagpundar siya dahil kinuha po siya ni God ng maaga sa kanyang pangalawang panganak. So yun guys, maraming salamat. Sana ma-share nyo lang ang video ito at makatulong po kayo sa akin. At napakasakit man para sa akin na i-upload ko ang video nito dahil nakikita ko po siya, na kasama ko po siyang nagbibilang at kasama ko yung aking anak at napakasaya namin. At ito po yung pinaka-memorable ko na alaala sa kanya dahil po ay gusto niyang makabili ng mga gamit at makapundar. So guys, ang nabili niya po dito na mga bagay na ipundar niya ay isang freezer na malaki na Condura at saka isang washing machine. At para po pag nakapaglipat na po kami, meron na po kaming gamit. So ayan guys, lang yung po ang aming mga video at sana ma-share nyo po dito. At napakasakit man para sa akin. At habang po ako'y nasa ibang bansa at pinapadalan ko po siya ng pangkapital para po sa mga online seller niya tulad ng mga damit na mga second hand na galing po ng ibang bansa para po i-online sa ibang mga customer. Dito ang saya ko dahil kumikita naman siya sa 3,500 isang araw to 2,000. At napansin ko po at lagi ko siyang pinapadalhan dahil ay lumalaki na lumalaki na po yung kita niya dito sa kanyang negosyo. Subalit sa kanyang pagbuntis, dahil po ay sa kanyang panganganak at in-stop ko na rin po dahil naawa po ako sa kanya dahil nabibigatan na po siya sa kanyang anak. So ngayon at napundar lang po namin yung mga gamit na pangangailangan nila tulad ng freezer at saka washing machine. At ito na yung time na napakasakit para sa akin na mawala siya. Tulad nito, in-upload ko ang video na to dahil gusto ko siyang maalala at gusto ko siyang makita at napakasakit. Higit sa lahat, habang kasama ko yung aking anak, napaka-enjoy po namin. At dahil nagbibilang po kami ng pera na pangpundar ng gamit tulad ng aming mga gamit na dadalhin po sa aming bagong bahay. At napakasaya po namin dahil sa dami ng barya na binibilang namin at matupad na po yung aming mga gamit na gusto naming bilhin para po sa aming paglipat. Subalit, Hindi po pinalad yung aking asawa at kinuha na po ni God. Maraming maraming salamat po. Sana ma-share nyo na lang ang video ito para makatulong naman kayo at sa mga friend ni Jane dyan, maraming salamat. Sana ma-share nyo na lang ito. Pasensya na po kayo dahil na-upload ko lang ito dahil namimiss ko po yung mga boses niya at mahirap naman nang mawalan ng mahal sa buhay kahit hindi man kayo pinalad. Ang importante ay makasundo po kayo at magmamahalan. Sana sa may mga mahal sa buhay, alagaan niyo yung asawa niyo at anak niyo at pamilya niyo. At para masuportahan niyo po, kailangan magtrabaho. Magtrabaho po ng maayos para po masuportahan niyo yung inyong anak at pamilya dahil po ay napakahalaga yung trabaho na mai-support niyo sa inyong anak at pamilya sa pang-araw-araw at pangangailangan niyo. Thank you for watching. Sana po ma-share niyo ang video ito. Bye.